Isang 43-year-old na climber ang nagawang maligtas ng halos 2 linggo sa gubat sa pagkain ng mga uod, insekto at halaman, matapos siya mahulog mula sa isa sa pinakasikat na bundok sa China noong isang buwan. Ang mountaineer na si A-Hong ay nagpunta sa Mount Tai sa Shandong province sa China noong June 27. Nadulas siya at nahulog mula sa bundok at sa kanyang paglanding ay nawalan siya ng malay ng 3 araw. Paggising niya, nadiskubre niyang ang naiwan na lang sa kanyang backpack ay isang boteng tubig at iilang maliit na merienda. Sa mga sumunod na araw, napilitang kumain ng halaman si A-Hong at kumain din siya ng mga insekto at uod. Uminom din siya ng maputik at mainsektong tubig para lang hindi siya ma-dehydrate. Martes ng gabi, nakarinig siya ng ingay mula sa nalalapit na reservoir at nagsigaw siya para humingi ng tulong, pero walang dumating. Kinabukasan, nakasalubong niya ang isang park ranger nang nangongolekta siya ng pagkain. Pagdating ng mga paramedics na dinala siyang pababa ng bundok, napaiyak sa tuwa si A-Hong. Nawalan siya ng 33 pounds ng bigat mula sa kanyang katawan at nabali ang iilang mga buto sa kanyang katawan, pero siya ay buhay at ligtas na ngayon.